Grocery with us!
Grocery with
So ngayon, nandito tayo sa Landers. Parang walang sale, pero okay lang. Bibili lang tayo yung mga body wash kasi yun yung kulang namin ngayon. Ang daming panlinis, so ang saya. Ay, ang cute naman ito, pang mop. Kaso kulay green, sayang no kung pwede black or white siya. Ayan, di ba mabango yan, Irish Spring? May iba palang version niyan ito, Moisture Blast. Ito pa, may aloe mist din siya. Tingnan nyo to guys, kakaiba oh. Hala, ang galing, parang may mga snacks sa loob. Oo nga ba yun, take one, pero mahal pa rin daw. Oo nga. Hanapin natin yung longganisang favorite ko. Grabe yung beef bacon burger, ang kapal ng patty. Wow, cheesy wiener hotdog. Ayan, longganisa.
Dalawa.
Oh yes, dalawa, dalawa. May pork liempo pa dito. Mayroon siyang marinade kineme. Ito, barbecue. Ito, malaman, no? Ang tawag dyan, kasim. Ano yan? Ayan, pwede yan pang sinigang.
Liempo.
Oo, o kaya prito. Ito, medyo mura. 83, pero maunti siya. So, hindi siya mura. <laughs> Parang ano yung mga gift packs kapag Pasko, ano? Meron tayo dito, adobo cut.
168 per kilo lang oh.
Wow, 168. Yan, let's go! Damihan na yan. Spanish pork. Guys, kapag ba, halimbawa, Spanish pork. So, eto, kapag kinausap mo siya nung buhay pa yung baboy, syempre Spanish yung ano, no? Language, no? Tama ba yun? Ito pala yung malaki, guys. Ito yung binibili namin. Yung siksik talaga. Masarap to. Grabe yung mga ano, no? Laman-laman. Fresh. Kulay pula. Wala dito nung ano lang. Yung buffalo lang. Ayoko kasi di ba yung may parang laman pa. Gusto ko ganito lang. So, wala siya dito. Parang gusto ko yung patatim. Alam mo nyo ba yun, guys? Kaso aaralin daw muna niya lutuin. Kumuha na rin akong chicken wings. Kasi favorite ko talaga yun. <gasps> My favorite! Kaso hindi sale. Ano kaya lasa nito? Brown sugar. Nakita namin ng buy one get one, guys. Salted egg. Ah, parang sarap to. Milk tea. Pa tayo, baka ma-relax tayo dito. May ganito para ano, barista milk. Tingin tayo kung may mabibili tayo para sa ating ramen bar.
22?
Laksa. Hindi, 153.
Hindi. Ah,
Magka-price na sila nung sa South. Ang dami o apat. 164. Oo nga, pang Netflix natin. Ay, oo nga.
137.
Oo, dalawa na kinuha mo.
Masarap to mayonnaise.
Ay, oo.
Oo.
Wow, cheddar bacon. Peri-peri sauce. Masarap ba yan?
Ito masarap talaga yan guys, yung pickled mango. May ganyan na sila, parang nakasachet or pack. Ito palang seeking na bagong may hot.
Saka masarap yung
Sige, chicken curry naman tayo.
pang chicken curry.
Ito pwede naman, crispy fry. Masarap yung Tasty Boy, kaso wala dito yon. Kaya ito na lang tayo, crispy fry. Bili kami ng spicy garlic. Namiss ko na yan eh. Ito guys, try nyo yung ginger ale ng Canada Dry. Ang sarap yan. Bago to ah, Tostitos na kulay yellow. Ang cute ng kulay nito oh, Tostitos na purple. Ito din oh, para mga BTS Army. Ito na guys, Jimin. Jimin Cheetos. Jimin Cheetos to eh. Hawak to ni Jimin nun eh. Golden. Golden ramen. Ganda na itsura. Ano? Spicy chicken siya. Ano siya? 285. My favorite! Kumukunot na yun noon na asawa ko. Sabi, mahal yan. 100. Mga 1 week ko to. Huwag kong kakainin to. Tingnan mo.
Kaya nga pumayag ako.
Ayaw niya, pero titikim siya. Ganun ba yung mga asawa niyo?
Pero pwede rin naman wag na.
Yung chicharon, no? 500. Tapos ito, oh. 500 din. Wow. Ito masarap din yan. Mga corny. Kumuha ko nito, nakita ko to sa TikTok, nagba-viral to eh. So, buti meron to spicy vinegar. 99 pesos dito yan. Ito or ito. Ito na lang kasi may ano pa siya eh, plus 3 rolls. Tapos ito, piso lang naman lamang niya sa Sanicare. Guys, ito 289 plus 4. 3 ply. Ayan na lang. Inspectionin mo nga yan, Lodge. Ayan na yung pang summer na electric fan eh. Pag init na init ka. Ang cute ng coffee maker. Ang liit lang. Guys, ayan meron pa. Cold brew BTS version. Ayan, for the tinapay naman tayo. Ang dami. Choco raisins. Hala, ito. Masarap. Parang egg tart. Wow! Charcoal bun. Galing oh. Buy one, get one. Kaso 1 to siya. Pero ano to? Squid. Sarap. Ice cream ba to, guys? Wow! Wow! Mahal, 549. Pero ano to? Tinapay ba to? May strawberry din, oh. Wow! May banana ice cream na rin pala sila.